Kung titingnan mo ng maigi ang universe, maaaring may mapansin kang kakaiba. Hindi ang mga bituin, maingay tila lasing na mga bagay lamang ang mga yan. Hindi ang mga planeta, kumpol lamang ng mga alikabok, may malaking ego. Ang tinutukoy ko ay ang mga galaxies, engrande, magulong lungsod ng 100 bilyong araw. Umiikot sila. May clockwise, may counterclockwise, ang ilan elegante ang ikot, parang isang balerina. Ang ilan ay mabilis, parang late na sila sa trabaho. Sa mahabang panahon, iniisip natin na ang universe ay parang sabaw. Hinalo ng random, walang preference, walang pattern. Ang isa ay umiikot pa kaliwa, ang isa ay umiikot pa kanan. Entropy. Ngunit may isang lalaki mula sa Kansas na naglabas ng isang idea at nagbago ang lahat. Gamit ang James Webb Space Telescope, ang pinakamahal na tangka ng sangkatauhan na kumuha ng selfie kasama ang cosmos, may napansin si Dr. Lior Shamir, isang twist sa data, literal na twist. Sa daan-daang ancient galaxies, mas maraming umiikot sa isang direksyon kaysa sa iba. Hindi maliit ang difference, malaki. Hindi ito dapat mangyari, hindi sa isang walang kinikilingan na universe, hindi sa isang universe na walang pataas, walang pababa, walang kaliwa, walang kanan. Maliban na lamang kung wala tayo sa ganoong klase ng universe. Paano kung nasa loob pala tayo ng blackhole? At paano kung umiikot ang blackhole na yon? Ito ang isang kaso ng cosmic deja vu na hindi mo pa nararanasan. December 2021, isang ginintuang time machine ang nilaunch papunta sa void, isang billion-dollar robot, ang James Webb Telescope o JWST, ang pinaka-latest na ginawang technology ng tao para tanungin ang cosmos ng isang simpleng katanungan. Ano bang nangyari? Elegante ang idea, light takes time to travel, kaya kung tumingin ka sa napakamalalayong lugar, tumitingin ka rin sa nakaraan. Bumalik bago ang Earth, bago ang araw, bago magsuklay ng kanilang mga buhok ang mga galaxies at nagsimulang umikot sa harap ng salamin. Hindi binuo ang James Webb Telescope para tingnan ang iyong horoscope o litratuhan ng mga alien sa isang birthday party. Ito ay binuo upang sumilip sa pinakamalalim, pinakamaalikabok, pinakamalungkot na sulok ng universe, ang uri na nag-exist lamang ilang daang milyong taon pagkatapos ng Big Bang. Tinawag natin itong JADES Survey, JWST Advanced Deep Extragalactic Survey. Sa Tagalog, tumingin tayo sa sobrang layo at natakot tayo.
And it worked. Nakita nito ang mga baby galaxies na lumaki ng napakabilis, mga galaxies na mukhang nilaktawan nilang pagbibinata at dumiretso sa pagbabayad ng mga buwis. Mga galaxies na sa ilang mga kaso ay hindi dapat nag-e-exist batay sa mga panuntunan sa opisyal na handbook ng cosmology na mukhang kailangang isulat muli. Ngunit nakatago sa lahat ng mga sinaunang liwanag ng bituin, isang researcher sa Kansas State na si Lior Shamir hindi tumitingin sa kung gaano katanda ang mga galaxies. Ang tinitingnan niya ay kung paano sila umiikot. Hindi ang uri ng tanong na hindi magpapatulog sa karamihan ng mga tao sa gabi, pero siguro dapat. Dahil ang nahanap niya ay nagmumungkahi ng isang bagay na kakaiba. Para bang may paboritong direksyon ng universe? Para bang may nagpaikot dito sa kapanganakan pa lamang? At sa sandaling marinig mo kung anong natuklasan niya, maaari kang magsimulang magtaka kung tayo ba talaga ay nasa isang universe o tayo ay isang bagay lamang na nakulong sa loob ng isa pang bagay nang walang ideya kung paano tayo napunta doon. Ang lugar na Kansas, lugar na kilala sa wheats, tornado at paminsan-minsan lumilipad na bahay. Hindi inaasahang lugar kung saan mababalatan ng isang misteryo ng kosmos. Ngunit doon nga, sa gitna ng mga gumugulong na kapatagan at naglalakad na mga baka, nagpasya ang isang scientist na si Dr. Lior Shamir na bilangin kung paanong umiikot ang mga galaxies. Bagay na ginagawa ng mga genius o isang taong bored na bored na sa nakikita sa observable universe. Gamit ang mga bagong data mula sa JWST Deep Field Survey, specifically 263 spiral galaxies mula sa JADES Project, isa lamang ang tinitingnan ni Dr. Shamir. Mula sa Earth, gumagalaw ba sila ng clockwise o counterclockwise? Ngayon kung ang universe ay tunay na random, gaya ng sasabihin sa iyo ng maraming lasing na physicist pagkatapos tumagay, aasahan mo na halos pantay na hati, kalahati umiikot pa kaliwa, kalahating umiikot pa kanan. Sa halip ay nakakabagabag ang nakita ni Shamir. Humigit kumulang 60% ng mga galaxies ay umiikot ng pakanan, 40% lang ang umiikot sa kabilang direksyon. Hindi yan nagkataon lamang, isa itong pattern. Hindi ito ang unang pagkakataon na napansin ito ni Shamir. Nakita na niya ito dati sa data mula sa iba pang telescopes, Sloan, Pan-STARRS, kahit pa ng Hubble. Ngunit ang JWST dapat mas mahusay, mas precise, gayunpaman nanatili ang kawalan ng balanse.
Ito ang uri ng isang bagay na hindi dapat nag-exist, tulad ng isang deck ng mga baraha na mas lamang makabunot ng pula kaysa sa itim sa bawat pagkakataon, gaano mo man ito i-shuffle. Maaaring mali ang ating pagkakaunawa sa universe o may sinusubukang sabihin ng universe sa atin. Wala dapat pinapaboran ng universe, hindi ito dapat kaliwete o kananete. Maliban na lang kung ang lugar kung saan ipinanganak ang universe ay umiikot na noong una pa lamang. At ang bahaging yan ang nagbigay ng insomnia sa mga physicist. Dahil kung ang lahat ng mga galaxies ay umiikot sa iisang paraan, ano ang eksakto nagsimula ng pag-ikot? At higit sa lahat, nasa loob ba tayo ng ano? Kapag nagkakaroon ng ganitong klaseng mga tanong tungkol sa cosmos, ang unang instinct ng kahit sinong respetadong scientist ay sabihin, okay lang yan. Pero eventually, may kailangan magpaliwanag. Kaya't bakit karamihan ng mga galaxy sa isang direksyon lamang umiikot? Anong invincible na kamay ang nagtitwist sa universe na parang isang higanting doorknob? Simulan natin sa mga boring na explanation. Una ay baka coincidence lang, isang statistical fluke. Parang nagtoss ka ng coin 263 times, tapos 60% at a time, heads ang lumabas. Unlikely, pero hindi imposible. Gayunpaman kapag ang buong universe ay nagsimulang kumilos ng kakaiba, ang coincidence ay parang isang kasinungalingan. Pangalawang paliwanag ay kasalanan mo, specifically, kasalanan ng Milky Way. Dahil umiikot ang ating galaxy, matik na medyo bias ang anumang sukat na ating gagawin, isang uri ng cosmic Doppler effect. Parang nanonood ka ng karera habang nakasakay ka sa isang merry-go-round. Dahil dyan maaaring mabilis ang ikot ng ilan sa ating tingin o mas mabagal dahil tayo mismo ay umiikot din. Ngunit kung totoo yan, maaaring kailanganin nating pag-isipang muli kung paano natin sinusukat ang distansya, edad, kahit redshift, ang mismong mga buto ng cosmology. Pangatlo, may kulang sa pagkakaintindi natin sa kung bakit umiikot ang mga galaxy. Sa ngayon, ang sagot sa textbook ay tidal torque theory, ang idea na ang mga galaxies nakukuha ang kanilang pag-ikot mula sa gravity na humihila sa kanila sa panahon ng kanilang pagkabuo. Ngunit magbubunga iyon ng mga random na direksyon ng pag-ikot, hindi isang coordinated na sayaw, kaya't maaaring mali ang mga aklat o may nagmumuestra ng sayaw na hindi natin nakikita. Pang-apat ay hindi random ang universe. May spin axis ito, may direksyon, may pinapaboran, may alaala na nagbubukas ng pinto sa mas kakaiba pa. Isang bagay na sobrang kakaiba dahil kung ang buong kosmos ay umiikot sa isang direksyon, baka hindi ito dito nagsimula.
Maging absurd na tayo. Isipin natin na ang universe ay hindi isang malawak, walang katapusang kapatagan ng mga bituin na nag-e-expand sa kawalan. Bagkus ay isipin natin na isa itong bubble, isang kwarto sa malaki pang bahay, bahay na hindi natin ginawa, bahay kung saan hindi tayo pwedeng umalis. Ngayon isipin natin na ang bubble na yan nasa loob ng isang blackhole. Alam kong parang katawa-tawa, ngunit may ilang mga tunay na physicists ang seryosong iniisip ito. Ang teorya ay ganito, kapag ang isang napakalaking bituin ay namatay, ito ay magko-collapse sa sarili nitong gravity na bubuo ng isang blackhole. Karaniwan, dyan humihinto ang mga bagay, ang katapusan. Game over. Please collect your atoms at the exit. Ngunit ang ilang mga extension ng general relativity ay nagmumungkahi ng isang kakaibang pangyayari. Sa halip na mag-collapse ang lahat sa isang point, isang singularity, ang core ay maaaring sumailalim sa isang bounce. Ang mga batas ng physics nagbuckle, time flips, at sa kabilang panig ng event horizon, isang bagong universe ang isinilang. Isa na may sariling espasyo, sarili nitong oras, sariling mga panuntunan. Sa labas parang blackhole, mula sa loob parang Big Bang. At kung umiikot ang blackhole, isang care blackhole, guess what? Ang pag-ikot na iyon ay hindi basta-basta mawawala. Ito ay mamanahin ng mga baby universe. Ibig sabihin, ang space mismo ay maaaring umiikot. Maaaring nabuo ang mga galaxies ng may built-in na twist at ang pattern na nakikita ni Dr. Shamir, hindi isang pagkakamali. Ito ay isang signature, isang cosmic birthmark. Pag-isipan mo yan. Ang pag-ikot ng mga ancient galaxies billion light years away ay maaaring natitirang pag-ikot mula sa isang nag-collapse sa bituin sa isang universe na hindi natin kailanman makikita. Maaaring nabubuhay tayo sa loob ng bakas ng isang katapusan na hindi na natin maalala. Walang katapusang umiikot sa libingan ng iba. Sabihin nating totoo ito. Sabihin natin ang ating universe, buong 93 billion light years, ay nasa loob ng umiikot na blackhole. Ano ngayon? Well, kakailanganin natin ng bagong mapa, hindi lamang ng mga galaxies, kundi ng lahat ng iba pa. Dahil kung umiikot ang space sa isang pangunahing antas, kung gayon ang lahat ng akala natin ay nakahinto, ay hindi pala. Ang mga galaxies ay hindi basta-basta umiikot, kasama sila sa isang bagay, isang cosmic ballet, sinimulan ng angular momentum ng isang namatay na star sa isang universe na matagal nang nakalimutan.
Maaring maipaliwanag nito ang lahat ng uri ng mga kakaibang pangyayari sa universe, tulad ng kung bakit nabuo ang mga galaxies ng mas mabilis kaysa sa nararapat, bakit ang universe nag-e-expand ng mas mabilis kaysa sa inaasahan, ang nakakabahalang Hubble tension na pinagtatalunan ng lahat, at marahil kung bakit patuloy tayong nakakahanap ng mga galaxies na mukhang mas matanda pa kaysa sa universe. Kung ang redshift data, ang measurement ng cosmic distances, ay nalilihis ang sarili nating galaw sa loob ng isang umiikot na sistema, marahil mas malapit ang cosmos, mas bata, o higit na kakaiba pa sa ating inaakala. Kung ang universe ay nasa loob ng isang blackhole, maaaring bawat blackhole nakakagawa ng universe. Ibig sabihin ng multiverse, hindi lang isang sci-fi idea. Bawat universe na buo dahil may ibang universe ang namatay. Bawat isa may sariling ikot, may sariling constants, may maliliit na cosmic trauma mula sa nakaraan nila. Maaring isang bubble lamang tayo sa walang katapusang mga bubble ng mga umiikot na baby universes. Walang Big Bang, walang singular creation, isang mahaba umiikot, linya ng pagkasira at pagkabuo, paulit-ulit, walang katapusan. At ikaw, nagkataon, gawa sa mga atoms na nabuo sa puso ng mga bituin na nabuo ng isang universe na ipinanganak mula sa isang blackhole sa isang lugar na maaring wala na. Kamusta ba ang buhay natin? Ngayon, bago tayo tumalon sa pinakamalapit na blackhole at simulang pangalanan ng ating mga kanya-kanyang universe, kailangan nating alalahanin ang isang bagay. Ang science ay hindi katedral. Ito ay suntukan sa loob ng isang library. At sa ngayon, hindi lahat ay kumbinsidong nasa loob tayo ng isang blackhole. Sinasabi ng ilang astrophysicists na ang galaxy spinning na ito baka bad sampling lamang. I mean, parang ang dami ng 236 na galaxies, pero sa cosmology, parang talsik lang ng laway yan. Ipinupunto ng ilan ng observer bias, marahil nasa paraan ito ng pag-interpret ng light ng ating telescopes o kung paano tayo gumagalaw sa kalawakan. Marahil ay nakakakita tayo ng isang mirage na gawa sa data at mga Doppler effects. O baka, ito ang paborito ko, baka tanga lang tayo sa pag-identify ng clockwise at counterclockwise. Na sa totoo lang, totoo naman kapag bumubuo tayo ng mga furnitures na nabili online. Gumawa si Dr. Shamir ng mga similar na studies gamit ang ibang sky surveys. Sloan, Pan-STARRS, kahit pa ang Hubble, at nananatili ang imbalance sa pag-ikot ng mga galaxies. Pero sa ngayon, ang ibang researchers hindi pa ito nare-replicate in a large scale.
Mabagal ang pagtakbo ng science dahil ang katotohanan noong 13.8 billion years ago, mahirap i-fact check. Kaya oo, ang idea na nasa loob tayo ng isang blackhole ay kaakit-akit, tila poetic, nakakatakot, magandang gawa ng YouTube video, ngunit hindi pa ito napatunayan. Malayo pang mapatunayan. Gayunpaman, ang katotohanan na itinatanong natin ang mga katanungang ito ay isang bagay na maganda. Nasa isang lugar sa Kansas, may tumingin sa mga galaxies na bilyong-bilyong light years ang layo. Napansing karamihan sa kanila, umiikot sa parehong direksyon. At sa science, diyan nagsisimula ang rebolusyon, hindi sa isang sagot, kundi sa mga kakaibang tanong. So, paano kung totoo? Paano kung ang universe natin hindi nag-iisang naglalakbay sa kalawakan, kundi isang baby universe nasa loob ng isang spinning blackhole? Paano kung ang lahat ng mga bituin, mga galaxies, Betamax, hopya, nag-e-exist dahil sa gravitational collapse na kailanman ay hindi natin makikita, hindi natin malalaman? Mula sa loob, parang normal. Sky above, atoms below, sa gitna, ang buhay. Baka ang lahat ng ito ay nasa loob lamang ng isang aksidente. Baka hindi umpisa ang Big Bang. Baka nasa gitna ito ng istorya na nagsimula mula sa ibang universe, mula sa isang bituin na naubusan na ng oras. Nang namatay ito, ang iniwan ay tayo. Umiikot, nag-e-expand, nag-iisip, minsan gustong magsuntukan. Marahil ito ang natural na pagkakasunod-sunod ng mga bagay, hindi isang single creation, ngunit isang walang katapusang nesting doll ng kapanganakan at pagkamatay. Ang universes naglalabas ng iba pang universes sa pamamagitan ng pagkamatay ng mga bituin nito. Bawat isa may kanya-kanyang constants, kanya-kanyang galaxies, kanya-kanyang civilizations. Lahat nagtatanong, bakit umiikot ang lahat? Baka ganito ang itsura ng infinity, hindi nakahinto, hindi tahimik, ngunit laging umiikot. Siyempre maaaring mali ang lahat ng ito, isang cosmic coincidence lamang. Ngunit sa isang universe kung saan ang mga atom sa iyong mga buto ay ginawa sa mga bituin na mas matanda pa sa Earth, at kung saan ang mga galaxies ay umiikot na parang naaalala nila ang isang bagay na nangyari sa nakaraan. Kakaiba ba talaga ang ganyang idea? Ang nasa loob tayo ng isang blackhole, sinusubukang intindihin ang sarili? Patuloy kang tumingala dahil hindi mo alam kung anong tumitingin pabalik. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.